Hello guys, itong araw na ito guys ay nag-prepare ako ng baon ni Princess guys at inilagay ko na sa kanyang lunchbox. At nakita ko guys na super dumi pala talaga ang kanyang paglalagyan ng baunan. Kaya pinalitan ko na lang ng ibang paglalagyan ng kanyang baunan guys para malabhan ko yung dati niya na paglalagyan ng baunan. At ayan na nga guys, pagkatapos ay kumain na kami ni Princess. At ang tagal pa naman magkain ang bata guys, kaya sinubuan ko na lang kasi nga malapit na talaga siya malate guys. At pagkatapos prepare ko na rin ang unan ni Papa Jun at saka ang kanyang baon at saka ang kanyang tubig guys, kasi ngayong araw kay Martis ay magpa-dialysis naman ang ating dialysis warrior guys. Kaya ang kanyang tubig ay one thousand milliliters lang talaga yan guys sa isang araw. Dapat hindi talaga siya malampas guys kasi yun ang sabi ng kanyang doktor. At ayan, nag-prepare na nga si Papa Jun kasi nga pagkatapos niya ihatid si Princess sa school ay papunta na siya ng San Francisco, Agusan del Sur guys, sa dialysis center guys. At hindi na lang ako nagsama kasi nga magkatay pa ako ng pato kasi magluto tayo guys para dalahin natin sa simbahan. At ayan guys, nahirapan talaga ako maglinis guys sa pato at nahirapan pa talaga ako guys pagtigok sa pato na yan guys. Diba alam nyo naman guys na mahirap talaga itigok ang pato guys. Ay naku, buti na lang andyan ang anak ko guys kasi wala nga si Papa Jun. Kaya superhero talaga tayo ngayon guys kasi nga wala si Papa Jun at ako lang talaga nag-iisa dito sa bahay guys. At ayan, binilisan ko na nga pagkuha ng mga balahibo guys. At ayan, malapit na talaga ako matapos guys sa paglinis ng ating pato. At fast forward guys ay tapos na talaga guys nalinis at tapos na na-chop-chop ang ating karne pato guys. Ayan na, ready na talaga yan siya iluto. At
Bali, gilagaan po ito sang manok guys. Kasi ang manok natin is senior na, senior. Kaya gilaga din natin ating manok. Tanglad guys para mawala ang langsa niya. Natin, bali isang oras lang guys ako maglaga ng pato para malambot talaga siya. Dito ako nagluto sa kahoy guys kasi kung sa gasol baka maubos yung mini gasol natin, natiwas.
kunin na natin guys ang ating karne. Malambot na ito guys. Malambot na ito ang ating karne pato. Ito guys, kunin natin to guys.
Ilaga natin ito guys ng one hour. So, ano na ito? Malambot na siya guys. I-duck curry natin pagluto nito guys. Sarap-sarap mamaya ng duck curry natin. Ito na ang ating karne guys. Oh. Ready na for duck curry. Tapos, itong ating patatas guys at saka carrots. Tapos, ito ng ating mga lamas, sibuyas, bombay, at saka ahos. Ari may bay leaves tayo guys, kunti. Tapos, may curry powder tayo. Tapos, lagyan ng sili, bitsin, ayan, cubes, powder, uh, black pepper guys. Tapos, ito para sa adobo ito mamaya guys. Lagyan ko din ng pinya ang ating adobong manok mamaya guys. So, yan lang guys. Kay magluto na tayo ng ating duck curry.
Naligo na pala ako dyan guys. Giuna ko ang pagligo kasi nga baka mamaya ay mabisi na ako, hindi na ako makaligo. Kaya nagligo lang muna ako at magsaing lang muna ako guys bago magluto ng ulam. Kaya ayan na, kinilisan ko na ang ating bigas guys. At automatic nakatakang na talaga sa apoy ang ating kanin guys. Kaya kanin lang muna ang lulutuin ko. Pagkatapos ng kanin, saka na lang ako magluto ng ulam. Kasi nga five P M pa ang aming church service mamaya guys. At ayan na, nagsimula na nga ako ng pagluluto guys. Nagisa ko na ang lamas at ayan, gilagay ko na ang ating karne pato at gihalo-halo ko lang guys. At automatic, ayan na nga, gitimplahan na natin ating karne pato guys.
Lagyan natin ng kunting asukal guys. Tapos, lagay ko na ang curry powder. May paminta na yan siya guys. Paminta, tapos may gata. May panlasa na ito guys. Tapos, lagay lang natin ang ating carrots at saka patatas guys. Lagay ko na guys ang ating cubes. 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 Ayan, kumulo na guys ang ating, lagay ko lang ang ating gata. Dagdagan natin ng gata guys para masarap.
At sa wakas ay luto ng ating duck curry. Makakatikim na talaga ako kasi gutom na gutom na ako guys. Kaya syempre ako talaga ang mauna magtikim ng ating recipe guys. Duck curry guys for today's video guys. At fast forward, nagluto na rin agad ako ng pininyahang adobong manok guys. Ayan guys ang ating recipe ngayong araw. Dalahin natin yan mamaya ang gabi guys sa church kasi nga may discipleship kami sa aming simbahan. Yan lang.